Hello, magandang araw po sa inyong lahat o gabi, umaga. So mag-spear fishing po ako at uh, o kami, may kasama po ako. Uh, time check one A M. Uh, nandito kami sa bandang west side ng Saipan kasi mas kalmado dito, walang ganong hangin. Doon sa kasi sa kabila, east side, uh, malalaki yung alon saka yung hangin. So pag malakas ang hangin, of course malaki din ang malaki din ang mga alon. So dito kami at uh, at uh, low tide ng ano three A M. Sana maka-tiyempo ng mga isda. Abangan nyo po ang aking uh, adventure sa gabing ito at paghuli ko sa mga isda at pagkakamak makakailan po ba ako. So yan, may nakita na akong isang lilok o long nose emperor. So mabait. Yan, pinana ko na agad para uh, mailagay ko na dun sa aking lagayan. Medyo malakas siya at uh, sinigurado ko na hindi siya makakawala. Masarap yung ano, iprito o isigang. So mabait yung isda ngayong gabi. Kasi low tide yan, may nakita naman akong ulo. Yan, pinana ko na naman siya sa pool. Uh, nag, naglalikabok yung dagat. Yan. Lagay natin doon sa ating lagayan para makasisid, makasisid ulit tayo. So yan, naghanap na pa naman ako. Yan, natutulog. May unan pa. Oh, natutulog yung parrot. Ayan, sa, sakto. Hindi na po siya nakagalaw at uh, fatal yung kanyang tama. Ito, ito yung isang parrot na tanga dahil parang lasing na kahit saan abutin ng gabi, doon lang matutulog. So madaling hanapin po ang isda na ito. So yan naman, naghanap pa, naghanap pa naman tayo. Oop, may nakita tayo. Ito yung hangon sa pool. Yan, hindi na nakagalaw. Fatal yung kanyang ano, ah, tama. Yan po, ah, tapos na ang aming ah, ang aking pagpi-fishing. Time check, ah, six oh five A M. So nagsimula po ako mag-fishing around uh, uh, one o'clock. So yan po ang aking huli. Tingnan, tingnan niyo po. Yan. Hindi ko na puno yung aking uh, lagayan kasi yung napuntahan namin ay napuntahan ko ay hindi gaanong uh, maraming isda dahil palaging may ano dito, may fisherman. So titingnan po natin kung magkaka magkano ako pag nabenta ko to sa fish market. Yan, ilalagay ko muna siya sa balde. So yan, marami tayong huling ano, Uh, rabbit fish. Yan. Rabbit fish. Ay, ano yun? May isda dito. Yan, sobrang, uh, sobrang low tide po, oh. So, yan. Maganda sana ang tubig, kaso lang walang gaanong isda. Yung pinupunta namin malakas, malalaki yung alon, hindi pwedeng mag uh, spear fishing doon. Baka tangayin kami ng uh, hangin, ng agos, papuntang malayo, mahirap na. So dito, malapit lang. Konti ang huli, pero, pero sigurado naman na makakauwi ng buhay. Yan. So yan po, naka isang balde at uh, kalahati din ako na, oh, yan, halos isang balde at kalahati. So punta po tayo sa fish market.
Kira, ano?
So yan na po ang aking uh,
Thirty-one daa.
thirty-one.
Ma, ano yung mga papunta sa amin?
Yan, tinimbang naman po namin ang rabbit fish at uh, parrot fish.
twelve pounds. Ay, sixteen pounds minus four. So, twelve pounds. Special to.
So yan na po ang aking uh, kinita sa limang oras na pag uh, spear fishing. Yan.
I'm kind of holding one here. And Rossiyanka um, is a Russian.